Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper. Underground.
Sa mga nagmomotor sa Manila, lalo na yung uh, dumadaan ng España at mga malalapit na area, siguro napansin nyo na bigla na namang mainit ang mga otoridad sa loud pipes. May bagong memo si Yorme na ipinapatupad na raw ang crackdown sa mga maingay na tambutso. Pero teka lang, malinaw ba talaga ang rules? O isa na namang kalituhan ngayon? May mga kumakalat ng video, may mga riders na pinara kahit aftermarket pipe lang gamit, huli agad. Wala nang tanong kung modified ba o legal aftermarket lang. Basta nakita lang na hindi stock, ticket agad. Paano nangyari ayon? Dati malinaw pa, kapag open pipe, walang silencer, may basag na tunog. Yon ang huli. Pero ngayon parang kahit yung maayos na aftermarket, kahit may silencer, basta iba sa stock, huli. Tanong lang, sino ang nagdedesisyon kung maingay na nga ba yan or hindi? At legal ba talaga yung paraan ng paghuli? May video pa nga na lumabas. May triangle checkpoint na may decibel meter daw. Pero nakadiretso ang mic sa tambutso, hindi raw forty-five degree angle. Ang tanong, yan ba ang tamang pagkuha ng decibel reading? According to international standards, ang decibel meter test dapat forty-five degrees ang angle ng mic mula sa pipe at dapat hindi lalagpas ng twenty-five hundred R P M para sa single cylinder. Pero sa video, umaabot ng four thousand to five thousand R P M diretso pa sa tambutso ang mic. Siyempre, lalagpas sa limit. So, kung ganun yung method ng test, paano mo masasabi na uh, accurate ang reading? Tapos, huhulihin ka base sa ganun. Alam mo, iniisip ko na nga, i- ibenta na lang yung V MAX fifty-one na din ba may pipe ko. Tuned pa naman, di ba may silencer din. Pero kung ganyan kalabo ang enforcement, parang wala ka ng laban. Makipagtalo ka pa, baka mas malaki pa abutin mo. Sa totoo lang, hindi ako against sa pagbabawas ng ingay sa kalsada. Gets ko yan. Pero dapat uh, may linaw ang rules, may standard process, at hindi selective ang pagpapatupad. Kahit ako, may papel ako mula sa A T S I, isang certified partner ng L T O sa emission testing. Nakasaad doon na pasado yung aftermarket pipe ko. Both yung may silencer at kahit yung wala. Umabot lang ng ninety-four decibels yung may silencer at ninety-six decibels yung wala. Partida, naka four thousand R P M pa nung tinest. May patunay ako.
Rehistrado yung motor ko at nagbayad pa ako ng hiwalay para lang ma-check ng maayos. Pero sa kalabuan ng mga patakaran ngayon sa Manila, parang delikado pa rin ako. Alam kong pasado ako, pero kung matapat ka sa mga enforcer na hindi aware sa mga ganitong info, abala at pahirap pa rin ang aabutin mo. Lalo na pag napilitan kang makipagtalo. Ito pa mas masakit. May mga riders na kinuhanan ng pipe. Yung mismong aftermarket pipe nila, kinumpiska. Tapos daw sisirain, papaapakan ng truck. Eh binili yun. Hindi naman niya murang gamit lang. Okay lang kung itatiket, i-impound ang motor kung talagang may violation, no? Pero yung sirain ang gamit ng rider, pasok ba yun sa damage to property? May legal basis ba? O parang personal vendetta lang? Bakit ganito lagi sa Pilipinas? Saka lang inaayos ang batas kapag may iingay na. Dapat bago ipatupad, malinaw ang guidelines. Ano ang decibel limit? Saan ang cut-off? Paano ang tamang pag-test? At ano ang due process kung sakaling mahuli ka? Kasi ngayon, parang taong walang boses ang mga riders. Yung mga hindi marunong pumalag. Sila pa yung unang naaabuso. And that's wrong. Hindi lahat ng aftermarket ay bastos na pipe. Marami sa atin nagpapalit para sa performance, tunog na hindi nakakabulahaw at minsan mas tahimik pa nga kaysa sa ibang stock. So sana bago tuluyang ipatupad itong uh, crackdown, ayusin muna ang sistema. Hindi kami kontra. Gusto lang namin ng klaro at patas na batas. Ride safe, mga idol. Balitaan niyo ako sa comments kung sakaling malift ito o kung may marinig kayong bagong update o pagbabago.